Ang mga kaarawan at kasal ay mahalagang yugto sa buhay na pinakahihintay at kinasasabikan ng marami. Higit pa sa simpleng pagdiriwang, ito'y pagkakataon para sa paglago at mga bagong simula. Ano man ang pagkakataon, ang mga yugtong ito ay biyayang tumutulong sa atin na lumago at maging mas mabuting individual. Ngayong 2024, isang malaking yugto para sa ilang mga celebrity ay ang pagiging magulang sa unang pagkakataon. Ang pagtanggap o paghahanda sa kanilang unang anak ay isang paglalakbay na parehong mapanghamon, ngunit kasiya-siya. Ang mga pamilyang ito na sabik na salubungin ang kanilang anak ay may buong komunidad na handa ring sumuporta at magdiwang kasama nila. Narito ang mga celebrity na magpapakilala sa kanilang mga unang sanggol ngayong 2024. Isa. Maja Salvador at Rambo Nunez. Sinasabi na ang pagiging magulang ay maaaring maging mahirap at ito'y totoo para kay Maja Salvador nang isilang niya ang kanyang anak na si Maria. Ibinahagi ni Maja sa isang Instagram post na ang kanyang panganganak ay isang hamon na tunay na sumubok sa kanyang lakas at pananampalataya. Sa loob ng 30 oras na labor, nakaranas siya ng uterine inversion at labis na pagkawala ng dugo. Sinabi niya, "Tatlo OB-GYN ang naroon na nagtangkang ibalik ang aking matris ng mano-mano na nagresulta sa pagkawala ng 3 hanggang 4 na litro ng dugo. Bumaba ang aking blood pressure sa 60 paghahati 40. Sinabihan ako ng aking doula na anumang oras ay maaaring kailanganin kong dalhin sa operating room para sa operasyon. Sa kabila ng mapanghamong paglalakbay, gusto kong ipahayag ang aking pasasalamat sa lahat ng medical personnel na nandoon noon, lalo na sa mga Filipino nurses na nagbigay ng walang sawang pag-aalaga at suporta," dagdag ni Maja. 2. Alodia Gosiengfiao at Christopher Quimbo. Noong araw ng mga ama, Hunyo 16 na, Linggo, masayang inihayag ni Alodia Gosiengfiao na siya at ang kanyang partner na si Christopher Quimbo ay magiging pamilya na ng tatlo. Sa isang malikhaing real video, makikita ang mag-asawa na hawak ang ultrasound photo ng kanilang unang anak. Sa pagbalik-tanaw sa personalidad ni Alodia at pagmamahal niya sa gaming, ang anunsyo ay ginamitan ng isang gaming console at ipinakita na Player 3 has joined the party. 3. Dominique Cojuangco at Michael Harn. Pagkatapos ng pagdiriwang ng kanilang unang anibersaryo ng kasal noong Marso, biniyayaan sina Dominique Cojuangco at ang kanyang asawang si Michael Harn ng pagdating ng kanilang unang anak na babae, si Penelope Eloise. Bagamat ibinahagi ni Dominique na may mga pagsubok sa kanyang panganganak, ipinahayag niya na ngayon ay masaya siyang nag-enjoy sa bawat minuto ng pagiging ina. Buong kasiyahan at pasasalamat na tinanggap nina Dominique at Michael ang bagong kabanata sa kanilang buhay.
Napapalibutan ng pagmamahal at suporta ng pamilya at mga kaibigan, sila ay sabik na harapin ang magandang paglalakbay ng pagiging magulang ng magkasama. 4. Ria Atayde at Zanjoe Marudo. Dalawang mahalagang yugto ang ipinagdiwang ni Ria Atayde at Zanjoe Marudo ngayong taon. Sinorpresa nila ang netizens sa kanilang anunsyo ng civil wedding ceremony noong Marso 23, ngunit hindi doon nagtapos ang kasiyahan. Noong araw ng mga ama, nagsulat si Ria ng isang taos-pusong caption sa Instagram para kay Zanjoe, "To the dad you already are and the dad know you'll be. Love you at only Zanjoe Marudo, so excited for this new chapter with you." Ang anunsyo ng pagbubuntis ay sinalubong ng pagbuhos ng mga pagbati mula sa mga celebrity tulad ni Nadine Lustre, Isabel Daza, at Tony Labrusca, na sabik na sabik na batiin ang magiging mga magulang. 5. Maxine Medina at Timmy Llana. Ang Miss Universe Philippines 2016 na si Maxine Medina ay ngayon ay buntis na sa kanilang unang anak. Kamakailan lamang, ipinagdiwang nila ng kanyang partner na si Timmy Llana ang kanilang baby shower, kung saan inihayag nila ang masayang balita na sila ay umaasang magkakaroon ng isang baby boy. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Maxine ang kanyang labis na damdamin tungkol sa kanilang paglalakbay patungo sa pagiging magulang. "Our hearts are bursting with so much love and excitement as we embark on this incredible journey into parenthood. Each day brings us closer to meeting our little one, and we couldn't be more grateful for this blessing." Sa pagninilay sa kanyang pagbubuntis, idinagdag ni Maxine, "And oh, I just want to share, it's true that you'll tear when you hear that first heartbeat. It was such a precious moment that filled us with indescribable joy."